So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Once again, this is Mamay Love Advice. At ngayong gabing ito mga kamamay, magiging topic po natin is kung papaano ba ibaba or bababa ang pride ng isang lalaki at mag-message na sa'yo. Yan yung ating magandang topic ngayon. Kung kayo man ngayon ay uh, kumakaharap, okay, sa isang uh, magulo at malabong uh, sitwasyon ng inyong buhay pag-ibig, kung kayo man ay uh, nagtatalo at hindi siya nagpaparamdam sa iyo, meron kayong napag-usapan na hindi niyo napagkasunduan uh, at hanggang ngayon is nangangamba ka, okay? Kung babalik pa ba siya or hindi sa buhay mo. Okay, mahirap to mga kamamay pagdating sa isang uh, buhay pag-ibig, yung tipong sobrang taas ng pride ng isang lalaki. Okay? So pagdating sa ating mga girls dyan, okay, na may ganitong klaseng sitwasyon, na tipong pagka sila is may pagkakatampuhan, eh hindi nagpaparamdam yung lalaki. Sa tuwing sila ay may pagtatalo, is hindi na nagme-message yung lalaki. So masyado talagang mataas ang pride, masyadong mataas ang ihi. So paano gagawin natin dyan mga kamamay? Well, chillax lang kayo mga kamamay, mga girls, easy lang kayo. So pakinggan nyo ang aking ilang mga tips upang sa ganon, bumaba ang pride ng isang lalaki at sila na mismo ang magme-message sa inyo. Pero bago natin pag-usapan yan mga kamamay, isa lang ang hinihiling ko bago po natin simulan ang ating topic ngayong gabi. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share dito. And syempre mga kamamay, i-remind ko rin kayo na meron pa tayong isang channel na ginawa upang mas maraming love advices kasi nakikita ko ang daming mga subscribers natin, mga viewers ang nagko-comment dito about sa kanilang uh, sitwasyon, sa kanilang buhay pag-ibig. Gusto ko mas mabigyan pa kayo ng mas maraming uh, love advices kaya gumawa pa ako ng isang channel. Mga kamamay, hinihiling ko na sana bisitahin nyo rin po ito. So ang pangalan po ng ating bagong channel, Love Advice din po ang ating i-upload dyan is Home of Love Advice. Okay, search nyo lang mga kamamay, Home of Love Advice. At ako po'y mag, uh, mag-upload din dyan ng napakaraming mga love advice na para po sa inyo. Yung mga magko-comment dyan, yung mga magsusubscribe, lagay nyo lang po, ilagay nyo lang po sa comment section ang inyong mga pangalan at shoutout ko po kayo dito. Okay? So may mga isa-shoutout ako ngayong araw na to, ngayong gabing ito. So mamaya ko na po isa-shoutout pagdating sa dulo ng video. Mahalaga, masimulan natin at mabigyan natin ng tips yung ilan nating mga viewers pagdating sa kanilang buhay pag-ibig. Okay? So sa dulo na po ang shoutout mga kamamay. So ano pang hinihintay natin? Simulan na natin ang ating topic ngayong gabing ito. So paano nga ba mga kamamay bababa ang pride ng isang lalaki at siya mismo ang magme-message sa'yo? So number one mga kamamay, Huwag kang mag-message sa kanya ng matagal. Okay? So kung sa tingin mo wala ka namang ginagawang masama sa inyong relasyon, sa tingin mo wala ka namang pagkukulang sa partner, sa jowa mo, sa asawa mo, at siya na lang mismo ang nag-no contact, at siya na lang mismo ang hindi nagparamdam sa inyong dalawa. So mga kamamay, kung alam mong wala kang kasalanan, huwag kang magparamdam sa kanya. Magmatigasan na kayo. Kasi kung tutuusin, kung iisipin ninyo ang sitwasyon, wala ka namang kasalanan eh. At ang isang lalaki, the more na nagme-message ka sa kanya kahit alam mo na siya yung may kasalanan, mai-spoiled ang mga yan mga kamamay. Lalong magmamatigas ang mga yan mga kamamay. Kaya kung ako sa inyo, para hindi po ang isang lalaki magmatigas at mas tumaas pa ang pride sa kanyang sarili para hindi ka i-text, para hindi siya magparamdam, huwag ka ring magparamdam ng matagal. Kalaunan mga kamamay, mag-iisip yan. Katagalan mga kamamay, kapag hindi ka nagpaparamdam, feeling niya hindi ka affected sa inyong hiwalayan kasi nga alam mo sa sarili mo na wala kang kasalanan at alam niya rin sa kanyang sarili na siya yung may kasalanan at siya na lang mismo yung nagmamatigas sa inyong relasyon, bababa rin yan mga kamamay. Kasi iisipin niya, siguro natauhan yung babae, siguro natauhan yung asawa ko, siguro nasa tama talagang punto yung asawa ko kaya hindi siya nagme-message sa akin, kaya hindi siya naghahabol sa akin. Yan yung mga bagay na iisipin ng isang lalaki mga kamamay kapag ka hindi ka nagparamdam ng matagal sa kanya. Okay? So iisipin niya yung mga bagay na yan at siya mismo yung bababa upang i-message ka niya. After one month, after one week, or kung kailan pa, magme-message yan, hihingi yan ng sorry kapag ka na-realize niya na siya mismo yung may kasalanan sa inyong relasyon. Pero, pero after one week na hindi, hindi ka magparamdam, after one week na walang kibuan sa inyong relasyon, tapos ikaw rin yung lalapit-lapit, tapos ikaw rin yung magme-message, huwag ganyan mga kamamay. I-spoilin nyo lang ang mga boys, ang mga lalaking yan, at masyado na silang magmamatigas sa inyo. Okay? Kapag ka mas tumagal pa ang inyong relasyon, sila na lang lagi ang masusunod sa inyong relasyon kahit sila na yung mali. Kaya kung ako sa inyo, huwag kayong magparamdam ng matagal. Okay? So number two, piliting maging masaya at piliting ipakita ito sa kanya. Mga kamamay, napakaganda nitong tips na to. Kailangan yung piliting maging masaya sa araw-araw. Kung alam nyo, nag-no contact yung lalaki dahil sa may gustong patunayan sa inyo, dahil sa akala niya maghahabol siya sa inyo, Pwes, huwag niyong gagawin niya maghahabol. Huwag niyong gagawin na magparamdam kung alam niyong wala kayong kasalanan. Okay, gaya nga na sinasabi ko sa inyo, may spoiled ang mga yan. So, imbes na maghabol kayo, umiyak kayo, makiusap kayo, magmakaawa kayo, mga kamamay, pilitin niyong maging masaya at ipakita ito sa kanya. Kapag ang isang lalaki ay nakikita kayo after ng inyong uh, away, after ng inyong breakup, after ng inyong cool off, na masaya ka sa ginagawa mo, na masaya ka sa araw-araw at hindi siya kawalan, okay, sa inyong relasyon, promise, mag-iisip at mag-iisip yan mga kamamay. Iisipin niya, bakit ganun kabilis naging masaya ang asawa ko? Bakit ganun kabilis naging masaya ang jowa ko kahit wala ako sa buhay niya? Teka, baka, baka, baka mamaya may bago nagpapasaya dito. So kapag ka ganyang kabilis, okay, ang pag-adjust mo, okay, sa inyong partner, sa inyong uh, asawa na nag, na, na, na nag-no contact sa inyo, mababaliw yan kaiisip. Mababaliw yan sa pagbalik sa inyo. At talagang bababa ang pride niyan mga kamamay at sila mismo ang kokontak sa inyo. Kasi kahit wala siya, nakikita niya na, na kaya mong maging masaya. At isang uh, insulto yon pagdating sa kanya mga kamamay. Kapag ka ganun ka mabilis naka-adjust, ganun ka kabilis na naka-move on sa inyong hiwalayan, ganun din kabilis ang kanyang pagbalik sa iyo. Marirealize niya na nagkamali siya sa kanyang sarili, marirealize niya na siya pala yung may kasalanan sa inyong hiwalayan, at sa mga susunod na inyong tampuhan, mag-iisip muna yan bago maglaylo sa inyong relasyon. Okay, siguro isang aral na din yung para sa kanya. Kasi siya rin yung babalikan, siya rin yung mahihirapan once na, okay, tumaas yung kanyang pride. So wag niyo pong pakainin at busugin yung pride ng isang lalaki para sa ganun hindi kayo mahirapan. So muli, ipakita niyo po na masaya kayo sa inyong hiwalayan. Ipakita niyo na happy at hindi kayo apektado, okay, sa pag-no contact niya sa inyo. At ipakita niyo rin, okay, yung inyong kasiyahan sa ibang tao, sa ibang bagay, habang hindi siya nagpaparamdam sa inyo. Sigurado ako matatauhan yan mga kamamay. Sigurado ako babalik yan, baka nga umiiyak pa yan pagbalik sa inyo eh. Bababa ang pride niyan, matatauhan yan, at mag-iisip yan sa susunod na tumaas ulit ang pride niya. Kasi alam niya yung mangyayari eh. At control mo na yung mga bagay-bagay. Kaya hindi niya nagagawin sa susunod pa ang itaas ang kanyang pride. Kasi siya rin yung mahihirapan. Okay? So next, ipakita mong hindi ka nakadepende sa kanya. Mga kamamay, ito napakaganda rin itong tips na to. Ipakita mong hindi ka nakadepende sa kanya. Yung tipong hindi ka na umaasa sa kanya. Yung tipong hindi ka na nagpaparamdam sa kanya. Yung tipong hindi ka na naghahabol sa kanya. Yan, gawin nyo mga kamamay. Huwag kayong dumepende sa kanya for most of the time. Oo, siguro, nung una, Nung simula pa lang ng relasyon ninyo, nakadepende ka sa kanya. Lahat ng uh, desisyon mo, tinatanong mo pa sa kanya. Lahat ng hakbang mo, lahat ng plano mo, nakadepende rin sa kanya. Sa madaling sabi, hindi mo kayang magdesisyon nang wala siya. Sa madaling sabi, nakadepende ka pa rin sa kanya. So kapag ka alam mo na tumaas ang pride niya at hindi ka pinapansin, hindi siya nagpaparamdam sa iyo, hindi ka niya kinokontak, mas maganda siguro na huwag ka nang dumepende sa kanya. Okay? Pilitin mo na lang na mapag-isa, maging masaya at i-enjoy ang buhay kahit wala siya. Kapag ka nakita niya na hindi ka na dumedepende sa kanya, wala na siyang silbi pagdating sa buhay mo, mag-iisip pa rin yan. Lagi niyang mag-iisip at magsisisi kung bakit hiniwalayan ka, kung bakit ka niya pinabayaan. Yan yung iisipin ng isang lalaki. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, huwag na kayong dumepende sa isang lalaking ganyan. Pinapabayaan kayo. Oras na magkatampuhan kayo, bakit hindi pinag-uusapan? Sa halip, itinataas yung pride. Sa halip, bigla na lang mawawala. Sa halip, hahanapin ang kasagutan sa ibang tao. Tama ba yun mga kamamay? Kaya kung ako sa inyong mga girls, mag-isip kayo. Dedepende pa ba kayo sa isang taong ganyan? Na pinapabayaan kayo sa oras ng kahirapan? Okay? So sana matauhan kayo mga kamamay, mga girls especially, huwag kayo masyadong marupok. Okay? Matuto kayong hindi dumepende sa isang lalaki kapag ganyan na yung sitwasyon. Sigurado ako mga kamamay, mag-iisip ang isang lalaki, matatauhan ng mga yan, babalik sa inyo at i-message kayo kaagad-agad. Alright? So next, piliin ang mag-self-improve sa halip na umiyak at malungkot at magmukmok. Ayan. Mga kamamay, sa mga oras na hiniwalayan kayo, sa mga oras na hindi nagpaparamdam, sa mga oras na tahimik ang lahat, sa mga oras na pinababayaan kayo. Mga kamamay, alam ko naiisip din kayo ng isang lalaki. Pero bakit hindi kayo binabalikan? Bakit hindi sila nakikiusap sa inyo? Bakit hindi sila nagmamakaawa? Bakit sila hindi nagi, bakit sila hindi humihingi ng sorry? So dahil nga sa pride ng mga yan. So wala silang plano na bumalik kung wala kayong ginagawa. Kaya kayo mga kamamay, sa halip na umiyak, magmukmok, okay, malungkot, mag-self-improve kayo. Kapag ka nakita ng isang lalaki na ganyan kayo, sa kabila ng inyong uh, kalungkutan, sa kabila ng inyong paghihiwalay, sa kabila na inino-contact kayo, talagang matatauhan yan. Ang bilis niyang bumalik, ang bilis niyang mag-message pag nakita niya na mas gumaganda ka kahit na magkahiwalay kayo, na mas uh, nag-i-improve ka Okay, mas nagiging asensado ka kahit wala siya. Kasi mga kamamay, isipin talaga ng isang lalaki na baka may, may umabang o baka mamaya may biglang uh, umagaw ng papel niya sa relasyon ninyo. Baka mamaya may manligaw sa inyo. Baka mamaya may, may, uh, may makulit na biglang uh, pumalit sa papel niya bilang asawa mo, bilang boyfriend mo. 'Di ba? Hindi niya hindi niya hahayaan 'yon. Kaya sa bawat araw na lumilipas, talagang mag-iisip at mag-iisip yan at mahihirapan sa kaiisip. Kaya pipiliin niyang bumalik sa'yo, pipiliin niyang mag-sorry sa'yo, pipiliin niyang i-contact ka. Kasi possible marami yung pupwedeng mawala, lalong-lalo ka na. Malaki yung pupwedeng masayang dahil sa ganda mong yan kasi nag-i-improve ka. Kasi nagiging maunlad, nagiging asensado ka pagdating sa itsura mo, sa pera mo, sa salapi mo, sa kayamanan mo. Lahat i-improve mo kapag kaganyan. Okay, ang balik niyan mga kamamay, maganda para sa inyo. At the same thing sa inyong partner, eh talagang magsisisi sila. At talagang tatawagan kayo ng mga yan na gusto na nilang bumalik sa inyo. At bababa syempre ang kanilang mga pride. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, piliin nyo po ang mag-self-improve, magpaganda. Alright? So mga kamamay, yan lang po ang aking ilang mga tips na pwedeng i-share sa inyo. Alam ko marami pa pero masyado nang mahaba ang video ito. So bago ko tapusin mga kamamay, gusto ko lang pong i-shout out ang ilan nating mga subscribers na talagang uh, solid. Ito pong isusu- uh, ito pong aking mga i-shout out mga kamamay. Ito po ay mga nag-comment doon sa bago nating channel. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo rin pong ma-shoutout, mag-subscribe na kayo sa ating isang channel, yung Home of Love Advice, at mag-comment po kayo para makita ko ang inyong mga pangalan dyan. Okay? So mega shoutout kay uh, Miko Vil Gasba, magandang gabi po. Kay Rosely Palomo, magandang gabi din po ma'am. Kay Eileen Estopa and kay Tesha Channel. Ayan, so mga solid nating uh, viewers yan. Mega shoutout po sa inyo and thank you for supporting our channels. Ayan. So mga kamamay, salamat sa mga nanood, salamat sa mga nag-comment, and syempre sa mga magko-comment pa, marami ring salamat. So kita-kits na lang muna ulit tayo sa mga susunod pang mga vlogs and love advices na aking maaaring i-upload dito. Masaya po ako na nandiyan kayo at syempre, mahal na mahal ko po kayo mga kamamay. Alright? So once again, this is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam sa inyo.